Bakit ganon? Sa panahon nga na mga desisyon niya ay pupwedeng magdulot ng gera at kamatayan sa mga Pilipino. Wala na bang halaga ngayon ang buhay ng Pilipino na pupwede nang uh, ibaliwala dahil nga ang Pangulo ay wala sa tamang pag-iisip? Tama naman itong sinasabi ni uh, political analyst Malou Tiquia. Alam mo, napakatindi ng akusasyon na ikaw ay gumagamit ng cocaine.
Mm.
Dahil nga, eh nandito tayo sa panahon na nakakaladkad tayo sa gera. Nakasalalay sa desisyon ng presidente bilang chief architect ng foreign policy ang buhay ng mga Pilipino. Kaya nga, he owes it to the Filipino people dahil meron tayong karapatan na makakalap ng impormasyon sa mga bagay-bagay na nakakaapekto sa atin, lalong-lalo na kung ito'y makakaapekto sa buhay ng mga Pilipino. Wala namang mawawala kung mag-hair follicle test siya eh. O nung minsan, nagkaroon siya ng urine test. Ay, ang problema nga eh, pwedeng mawala ang uh, residue ng cocaine kapag urine test lamang. Samantalang long term, ang ebidensya ng uh, hair follicle test. Merong siyensya para ito ay manahimik ng issue, mawala ng issue. Eh bakit ayaw matanggal ang issue? O, di ba? Kung walang itatago, napakadali naman niya, magbigay ka na ng buhok mo dyan. Kaya lang ngayon, para nga walang duda, eh siguro dapat may proseso na magiging transparent na buhok nga niya yung kanyang ibibigay, no? At hindi buhok ng ibang tao, no? Eh, yun lang po talaga ang uh, uh, makakapagresolba ng issue nito sa uh, whether or not mm. siya ay gumagamit ng pinagbabawal na gamot. Pero for the record, he has never denied it. Ang mga resulta niya, ay, ang mga sagot niya sa mga paratang, I will not dignify that with a response. Pangalawa, ha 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 ha. There has never been a denial. There has never been an admission. Bakit ganon? Sa panahon nga na mga desisyon niya ay pupwedeng magdulot ng gera at kamatayan sa mga Pilipino. Wala na bang halaga ngayon ang buhay ng Pilipino na pupwede nang uh, ibaliwala dahil nga ang Pangulo ay wala sa tamang pag-iisip? We owe it. You owe it to us, Mister President, when you agreed to be our president, na bigyan mo kami ng impormasyon para na mamalaman namin na nasa tama kang pag-iisip sa paggagawa ng inyong mga desisyon. Pero sa kadami-dami naman ng mga presidente na pareho naman ang naging problema dyan sa China, bakit ikaw lang ngayon ang nangangaladkad sa atin sa gera? Alam niyo po ah, nung isang vlog ko, diniscuss ko yung importansya ng pag-de-deploy dito ng uh, um, launchers para sa mid-range missiles. Alam niyo pala yung mga mid-range missiles na yan, yung kayang bumiyahe ng uh, five hundred hanggang one thousand eight hundred kilometers. Ito yung kamuntik na maging mitya ng nuclear war nung tinatawag na invasion of the pigs dahil nag-deploy ng ganyang mid-range missiles ang Russia sa Cuba.
At mabuti nga na lang, eh, hindi natuloy yung nuclear war na yan. No? Ganyan kasensitibo po yan. At dahil nga po sensitibo yung mid-range missiles na yan, eh nagkaroon ng kasunduan ang Amerika at ang Russia na hindi sila magde-deploy ng mid-range missiles. Ano nangyari? Dineploy ngayon ng Amerika dito sa Pilipinas. Of course, nakakita tayo ng mga larawan na yan. Hindi naman natin alam kung anong significance. Kung hindi pa nagsalita ang Russian ambassador to the United States, hindi dito sa Pilipinas, ha? Ang nagsalita pa, yung Russian ambassador doon sa Washington D C. Mm. At sinabi niya na ito'y banta sa stabilidad ng buong daigdig. Dahil nga, nagkaroon na ng minsan ng tratado na hindi na sila magde-deploy ng ganyan dahil banta sa seguridad ng isa't isa ng Amerika at ng Russia. At siyempre, dahil naririto na yan sa Pilipinas, yan ay banta hindi lamang sa China, bantayan sa buong Southeast Asia, at bantayan sa Russia. Bakit? Kasi dahil siya ay mobile, pwede isakay sa barko at pwede gamitin na at matarget ang Russia. Kasi yan nga po yung importansya ng mid-range missiles, no? So tingin ko, kaya naman hindi ganun ka-importante o hindi ganun kalaking banta ang intercontinental missiles, malayo ang babiyahihin. At kapag malayo ang binabiyahe, po pwede mo talaga matarget at uh, hindi dumating doon sa kanyang target. Pero itong mid-range, hindi siya ganun kalayo na makakarating ka agad. Siguro oras lang yan o less than oras yan kung ang target ay uh, Xiamen at saka Guangdong galing dito sa Pilipinas, sa Laoag, no? Kaya nga po pag nagkagera, ang una-unang titirahin ng ating mga kalaban o kalaban ng Estados Unidos dahil pinayagan nilang gamitin ang ating teritoryo rito, eh kung nasaan yung mga missile launchers na yan. At ngayon po, nasa Laoag. So mga taga-Laoag, kayo po ay nasa indulto dahil habang narariyan yung missile launcher na yan, yan po ang unang-unang tatargetin ng China kapag nagkaroon po ng putukan. So, mga Pilipino, dapat talaga ha, maging, mag, uh, maging ano tayo, magmasid tayo, kinakailangan maging critical, at huwag natin tanggapin ang mga larawan na nakikita lang natin yan sa mga periodiko. Ako kasi nakita ko yan eh. Na-publish yung, yung larawan na yan ng uh, uh, missile launcher. Tapos ang, uh, ang sabi ko, well, syempre, nandyan mga Amerikano, gagamit sila niyan. Pero hindi ko alam kung gaano ka-kontrobersyal pala yung mid-range missiles. Nakamuntik na, na minsan naging mitsa, halos natuloy na ang nuclear war dahil dyan sa mga mid-range missiles. Yan po yung larawan ng missile launcher na kontrobersyal na naging mitsa ng uh, kamuntik ng Third World War at kamuntik ng First Nuclear Warfare sa panig po ng Amerika at ng Russia doon po sa Cuba.